Hola! Tolle lege, tolle lege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October 7, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 10, verse 38 to 42. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanya. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kilalang kilala natin sina Marta at Maria sa Ebanghelyo. Actually, tatlo po silang magkakapatid kasama si Lazaro, yung kaibigan ni Jesus na muling binuhay. Sa gospel natin for today, inilalarawan kung gaano kaabala si Marta sa paghahanda. Imaginein mo na lang, biglang may dumating na espesyal na bisita. Hindi lang basta bisita ha, kundi si Jesus mismo. Natural lang na kabahan, magmadali, maghanda. Parang gusto mong maging best host. Magluto agad, maghanap kung anong pwedeng ipakain, linisin ang bahay. Gusto natin presentable ang lahat. Hindi ba't ganun din naman tayo kung meron tayong biglaang bisita? Pero habang abalang-abala si Marta, si Maria naman ay nakaupo sa paanan ni Jesus at nakikinig sa kanya. Kung iisipin, parang unfair, hindi ba? Kaya naman, parang tingin ni Marta, parang bakit si Maria pa-chill-chill lang? Kaya hindi nakatiis, sinabi niya kay Jesus, "Panginoon, sabihan mo nga po si Maria na tulungan ako." Pero ang sagot ni Jesus ay nakakagulat. Ano ang sabi niya? "Marta, Marta, abalang-abala ka sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang talagang kailangan."
Kung titingnan, hindi naman mali ang ginagawa ni Marta. Pero minsan, kagaya niya tayo, na kung tayo rin ay naliligalig sa dami ng ginagawa natin. Tutok na tutok tayo sa survival mode, sa trabaho, sa errands, sa bills, deadline, responsibilidad. Hanggang sa nakalimutan na natin ang mga bagay na talagang mahalaga, mga bagay na nagbibigay buhay. Nakalimutan na natin yung ating relasyon. Nakalimutan na natin magpahinga. Nakalimutan natin ang pakikinig sa Diyos. Ito yung sinasabi ni Jesus. Let's go back to basic. Maging tulad ni Maria na marunong umupo, makinig, at maramdaman ang presensya ng Diyos. Hindi lahat ng oras ay dapat tayong tumatakbo. Minsan, kailangan din nating tumigil, sapagkat sa katahimikan, doon natin naririnig ang tinig ng Panginoon na nagbibigay direksyon at kapayapaan. And speaking of huminto, kailangan nating mag-pause. Hindi para sumuko, kundi para ating ma-reevaluate, ma-revisit, at ma-rediscover yung ating purpose. Kaya naman sa mga minamahal natin, inaanyayahan ko kayo na dumalo po tayo sa Graceful Aging, isang espesyal na session. Ito po ay isang paid event sa October 18, 2025, from 8:30 to 4 p.m. sa 8 Waves Hotel. Limited lamang po ito. No, limited slot lamang po ito. Kaya kung ramdam ninyong ito'y para sa inyo, mag-message po tayo sa ating Facebook page ni Coach Sam Pagaduan. Baka ito na yung post na kailangan mo para lalong lumalim at mamunga sa biyaya ng Diyos. Let us pray. Panginoon, salamat sa paanyaya mo na muling manahimik at makinig sa iyong tinig. Tulungan mo kaming maging tulad ni Maria, marunong huminto, makinig, at manahan sa iyong presensya. Sa gitna ng aming pagiging abala, turuan mo kaming piliin ang mas mabuting bahagi, ang relasyon namin sa aming kapwa at relasyon namin sa iyo. Amen. Mga kapatid, let us share God's Word. Buhay ito at nagbibigay buhay.
Share natin ito sa ating mga GC, sa ating mga kapamilya, mga kaibigan, classmate. Baka ito yung mensaheng kailangan ng ating kapwa. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabubuting gawa. God bless us all.